Isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Ako nga pala si Binibining Mariejoy M. Lopez, ang inyong tagapag-ulat sa hapong ito. Ngayon, ating alamin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng disenyo ng entablado at teknikal na aspeto. Ngayon, mayroong limang nakapaloob nito. Una ay ang tradisyonal at makabagong disenyo ng entablado sa Pilipinas. Pangalawa ay ang papel ng ilaw ng mga pagtatanghal ng dula. Pangatlo ay ang paggamit ng tunog sa mga produksyon. Pang-apat, papel na kasuotan ng mga dula. At panghuli ay ang disenyo ng set at ang mga simbolikong kahulugan nito. Para malaman natin kung ano nga ba ang ibig sabihin sa mga disenyo ng entablado at teknikal na aspeto ay ating isa-isahin para malaman natin. Ngayon ay ating munang alamin ang tradisyonal at makabagong disenyo ng entablado sa Pilipinas. Okay, ano nga ba ang ibig sabihin ng tradisyonal na disenyo? Okay, Binibining Banyaris? Okay, maraming salamat. Ang tradisyonal na disenyo ng entablado ay kadalasang simple at gumamit ng mga materyales na madaling makuha sa kapaligiran. Sino ang makapagbigay ng halimbawa nito? Binibining Ubinita? Okay, maaari din. Ito ay, ang halimbawa nito ay ang komedya o moro-moro ay ginagamitan ng mga simpleng props, backdrop na gawa sa tela o kawayan. Ngayon, naintindihan lang ba, class? At meron ako ditong larawan. Okay? Ang larawang ito ay ang pagtatanghal sa SONA sa Batasang Pambansang ay isang halimbawa ng isang tradisyonal na setting na may modernong pakahulugan. Naintindihan lang ba? Okay, ngayon dumako naman tayo sa makabagong disenyo. Okay. Mayroon ditong mga halimbawa. Ang pagdating ng mga modernong teknolohiya ay nagbigay ng mas komplikado at makabagong mga disenyo. At ngayon, ang mga teatro ay ngayon ay gumagamit ng mga Ng sistema na ilaw, tunog, special effects upang lumikha ng mas kapanapanabik at katotohanang mga pagtatanghal. Naintindihan lang ba? Okay, maraming salamat. Ngayon, dumako naman tayo sa papel ng ilaw sa mga pagtatanghal. Partner, ano nga ba ang ating dapat ipahiwatig sa ating tagapakinig? Tama ka, partner. Ngayon ay meron akong katanungan sa iyo na dapat mong sagutan. Okay, partner. Okay. Ano nga ba ang ibig sabihin ng malambot na ilaw at matinding ilaw? Napakaganda ng inyong tanong, partner. Simple lamang ito. Ang malambot na ilaw ay ang maaaring magbigay ng pakiramdam ng kapayapaan, habang ang matinding ilaw ay maaaring magbigay ng tensyon o takot. Okay. At ang pangalawa ng partner ay meron ako ditong larawan. Ngayon, partner, base sa iyong nakikita dito sa larawan, ano nga ba ang ibig sabihin ng mainit na dilaw na ilaw at ang malamig na asul na ilaw? Napakasimple lamang ito, partner. Ang mainit na dilaw na ilaw ay maaaring magpahiwatig ng araw. Samantalang ang malamig na asul na ilaw ay maaaring magpahiwatig ng gabi o taglamig. At ngayon, sana ay mayroong natutunan ang ating tagapakinig sa hapong ito. Ngayon, dumako naman tayo sa paggamit ng tunog sa mga produksyon. Tunog ng lungsod. Ay maaaring magpahiwatig na ang eksena naganap sa isang lungsod. At habang ang tunog ng kalikasan, habang ang tunog ng kalikasan ay maaaring magpahiwatig na ang eksena ay naganap sa isang kagubatan. Habang ang malungkot na melodiya,
Wala na ba ako sa iyong puso?
Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan na mangyari to?
Ang malungkot na melodiya ay maaring magpalakas ng pakiramdam na kalungkutan, habang ang isang masiglang musika
Sa taon nga laya atong amigo nagtinga, dili na siya mahimutang, magsakit iyang dughan. Kay dugay na daw siya wala. Pam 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 pam. Dako iyang ngisi aron sa dalunggan. Pam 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 pam. Lami kay natural gikan.
Ang masiglang musika ay maaaring magpalakas ng pakiramdam na kagalakan, habang ang tunog ng baril ay maaaring magpahiwatig na may naganap na karahasan. Habang ang isang tunog na relo ay maaaring magpahiwatig na ang oras ay lumipas. Okay, ngayon dumako naman tayo sa papel ng kasuotan sa mga dula. Bili na kayo, bili na kayo ng aking marangyang damit. Ay mura lamang ito, 100. At kung gusto niyo ng mapupunit na damit, ay meron din. 10 piso lamang ito. Bili na kayo, okay. Isang marangyang damit ay maaaring magpahiwatig na kayamanan. Samantalang ang mapupunit na damit ay maaaring magpahiwatig na kahirapan. Ngayon, ang isang pagbabago ng kasuotan ay maaaring magpahiwatig ng isang pagbabago ng karakter ng isang tauhan o sa direksyon ng kwento. Ngayon, dumako naman tayo sa disenyo ng set at ang mga simbolikong kahulugan nito. Halimbawa lamang nito, ang isang malaking bahay na may marangyang kasangkapan ay maaaring Magpahiwatig ng kayamanan. Samantalang ang maliit na bahay ay may simpleng kasangkapan ay maaaring magpahiwatig ng kahirapan. Ang isang puno Ang isang puno ay maaaring magpahiwatig na buhay o pag-asa. Samantalang ang isang pader maaaring magpahiwatig na paghihiwalay o pagkukulong. Sana sa hapong ito ay mayroon kayong natutunan sa aking topiko. Maraming salamat.